Ako nga tatay ang magulang sa pamangkin kong gagraduate. Taga-sub lang nga muna ako dahil hindi makakapunta yung tatay nilang nasa malayong lugar. Heto nga't nagbibihis na nga ako at nagsusukat ng susuotin ko. Ah, shoot, mare, hindi ako mapakali kung ano ba talagang susuotin ko. Magti-t-shirt nga lang sana ako pero hindi ko pa alam kung ano ba talagang susuotin ko. T-shirt muna tayo, mare, para formal. Graduation day nga kasi ang pupuntahan natin at hindi tayo magpa-party-party. Kailangan formal tayo. Mukha tayong tao sa harap ng maraming tao. Nag-ayos na nga ako ng konti at sunod ko namang inayusan yung pamangkin kong gagraduate. Chinek ko nga muna yung kilay ko kung tama ba at pantay ba ang pagkakalagay o mukha namang maayos at pantay. Shoota mare, muntik pang lumihis yung isa. Bago ko nga ayusin yung pamangkin ko, pinaikot-ikot ko muna siya. Wala lang, gusto ko lang siya paikutin para mahilo siya. Sabi ko nga sa kanya, bago kami mag-umpisa, mag-hi muna siya sa vlog ko. O, di ba, nag-hi naman. Apakabait na bata, kaya graduate eh. Nilagyan ko pa nga lang siya ng cream dito dahil hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko. Shoota mare, nagpapanggap lang talaga ako marunong at magaling <laughs> pero ang totoo, hindi ko talaga alam kung paano. Tingnan na lang natin yung kalalabasan kung kaaya-aya ba. Ito yung tinatawag na glow up na bahala na. Bibilisan ko na nga ang pagme-makeup at baka ma-late pa kami. Sayang naman ang makeup kung hindi makakaakyat ng stage. Dahil tapos ko na nga ayusin yung pamangkin ko, oras na para ako naman. Sa tingin niyo, siya lang ang maganda. Dapat ako din. Kahit hindi tayo maganda, ipilit natin yan. Kahit ngayong araw lang.
And me naman, me naman, me naman.
Inatake na naman nga ako ng katamaran kaya hindi ko alam kung anong ayos ang gagawin ko sa buhok ko. Kaya nga naisip ko maglugay na lang dahil hindi ako makapag-isip ng maayos. Ay nako, bahala nang sumabog ang buhok. Ako naman to, hindi sila. Nasa school na nga kami at nag-aantay na lang ng pila. Chinecheck ko nga yung pagmumukha ko kung hulas na ba ako. Shoota mare, buti na lang hindi pa, medyo lang.
O Diyos nawa'y patnubayan sa landasin nitong buhay. Salamat, Panginoon. Salamat, paaralan. Salamat, guro't magulang, sa aral at tanda na naging gabay.